Ah, magandang hapon po. Ako po si Roderick Agustin, na taga Tampac Uno. Ako po ay nakatanggap ng binhi na galing ng D A na long pin na five three four. Ah, fifteen kilos po siya. Ah, saka ko po ay isang hektarya. At natanggap ko po ito noong October twenty-six. At itatanim ko po at ipupunla ko po ito sa November, last of, last week of November. At itatanim ko po siya ng mga bago magpasko, ganon. Kaya twenty-three ng December. At maraming maraming salamat po pala kila Kap at kay Konsehal Cesar sa D A na maaga nilang pinamahagi itong binhi.